Yo mga kasikop, for another reaction video. Kita niyo naman yung intro natin. Napaka-sulit ah. Superman! Pero ayun na mga kasikop, no, uh, itong reaction video ito kasi nag-viral to sa post o sa reels ni Bart Abuyabo. Shout out, kaibigan natin yan. Shout out nga pala sa may-ari ng video, kay Arabong Hilaw. <laughs> Shout out kay Arabong Hilaw, no. Ito, gagawa natin to ng reaction video, no. Napakarami kasi nang nagtag, nagmessage, mga nagtatanong kung ano yung magiging reaction natin. Baka daw makadamay pa ng iba. So unang-una, hindi to nangyari sa Tagbilaran City, no. Uh, sa ibang lungsod to nangyari. Ano nga ba yung mga nangyari dito? Bago nga pala natin simulan yung reaction natin, shout out nga pala sa nagbigay sa atin, ano? Galing kay Pre-K, uh, Joshua Valientas. Shout out, thank you, thank you, thank you. So ayun ang ano, according sa may-ari ng video, uh, ito yung simula ng pag-on niya ng camera. Ang gamit kasi niyang camera dito is uh, Insta three sixty. Kaya yun na nga, uh, nasundan niya to. Yung nakamotor dito na Raider one fifty F I ata to is walang uh, plate number. Wala ata, nakasombrero na to, wala ata yung helmet. So ayun na, ito yung mga nangyari, no. Uh, check natin na. At dito na nga, mapapansin nyo, medyo mabilis na rin yung takbo nila kasi nga yung, da yung daan dito medyo straight na rin to, no. Nauuna talaga yung mga ego natin, no, na pag may nakikita tayong mga motor na mabibilis din, uh, ayaw na ayaw nating nagpapa-overtake or dalawa lang yan. Ayaw nating magpa-overtake or gusto nating makipaghabulan. At ayun na nga, no, uh, bigla na lang napalingon si naka-raider. Tingin, pagtingin niya na, uy, ayun na, nasa likod ko na pala, malapit na pala. At yun ang disadvantage din nga pala, no. Uh, dito napansin din pala natin na walang side mirror si naka-raider, no. Kaya ayun ang disadvantage natin, palingon-lingon tayo. At uh, napaka-risky niyan kasi nga paglingon natin, hindi natin alam na may biglang lumabas na motor sa harapan natin. Uh, yun yung pa yung mag-cause ng disgrasya. At ayun na nga, sinasabi ko sa inyo yung risky. Hindi tayo nakapagsuot ng helmet, na, lalo na't napakabilis ng takbo natin, no? Hindi naman natin malalaman yung disgrasya, hindi naman natin ma, uh, mapipredict, no, kung kailan yung disgrasya. Kaya napaka-importante ng helmet.
At dito na nga, uh, malapit nang mahabol si Raider one fifty at hindi natin inaasahan na gagawin niya to. Op! Stop. <laughs> Tatanungin ko kayo, bakit kaya niya nagawa to, no? Yung tinatawag nila na Superman. Napanood naman natin to, no, sa mga drag race na ginagawa nila to para mas maging matulin yung takbo, yung hangin daw, para hindi tumama sa katawan. Kaya siguro ginawa niya yan, no? Napakaganda pa naman ang sit-up ng motor ni Raider one fifty. Grabe, solid, solid yung takbo niya dito. Kaso nga lang, ayun na nga. At napakalakas pa rin talaga nito ni R three. Buti na lang at hindi rin nag-Superman to si R three, no? At dito naman, uh, nag-minor naman siya. So, sininyas pa niya na minor lang, relax lang, relax lang. Ano lang, chill ride lang tayo dito. Ayun, parang, hindi ko, yun yung pagkakaintindi ko ha. According to my presumption lang naman yan. Bigla pa rin nag-overtake si Raider one fifty. Talagang ayaw na ayaw talagang magpahabol ni Raider one fifty. Bakit na naman huminto si Raider? Parang may gusto talagang ipahiwatig si Raider one fifty. So ayun na nga mga kasikap, no, natapos yung video doon. Viral na rin yung video ito. Basahin natin yung mga comments nila. Uh, yun, uh, mao gyud na tawhana naka-Raider sugod sa boundary sa Luway to Albor. Maghuwat kay makigukod sa muagi nga motor. Basin sunod ana mapakay na mangayo dayon og GCash, los los gyud. So uh, ibig sabihin niya, nag-aabang-abang daw yan palagi sa Luway to Albor na boundary. Pag nakakita ng mga motor, kapag tritripan siguro, uh, ayun, nakikipaghabulan. Ano ha, according to comments lang yan, binabasa lang natin at binibigyan natin ng reaction. Di natin alam kung ano yung totoong pangyayari dyan. Tansyahin mo naman boy kasi nadadamay yung ibang naka-reader. No, nag-react yung may-ari ng isa sino sa mga naka-reader dito na parang napapahiya yung mga naka-reader dito. <laughs> Ingat kayo Choy, Diyos me, pagkabilis biyahing langit ah, dahan-dahan lang. Gi kay og mo bagnos, dalhon na pod nato sa pinakalayo nga hospital. Pag daw na disgrasya, dadalhin daw sa pinakamalayong hospital. Ito, si Michael Cruz, bakit daw kailangan pang mag-Superman? Pag na-disgrasya, hihingi naman ng tulong. Wag na wag natin gagawin yon, lalong-lalo na sa mga public highways, public na daanan. Kasi baka makadamay pa kayo ng ibang mga riders. At pangalawa, napakadelikado din po sa part ninyo, lalong-lalo na po na wala kayong side mirror at wala kayong suot na helmet. Napaka-risky po niyan. Sana maging lesson learned na rin sa inyo na yung, mga, yung ganitong mga video na, na huwag nating i-risgo yung ating sarili para lang magpasikat or para lang sumikat. Hopefully, hopefully, no, uh, may natutunan kayo sa video ito. Salamat nga pala kay Bart Abuyabor. Salamat din kay Ara- Arabong Hilaw na, na nagpahiram ng itong video. Uh, kung may mga video kayo na gusto nating gawa ng video dyan, so P M nyo lang ako.
Chris Lotax. So ayun, pakipollow ng ating page Motosikop at yung sa mga adventure na page natin, Motosikop Adventure. Uh, medyo may, may problema lang sa page natin ngayon. God bless sa inyong lahat. Thank you sa support. Pakishare ng video. At ingat-ingat palagi. Motosikop.